Diyan, nagsimula biglang dumilim. Lakas na ng tubig, pati sa labas, di na ba makita kung saan na kami. Nandun kami sa barangay hall na sa loob.
Yung tubig, tumataas na. Natatakot po kami na baka may madala sa agos. Eh, ako, hindi naman ako marunong lumangoy.
Nakahanap ako ng isang tali na kanang electric wire. Ginawa ko ng guide sa kanila. Oh, to, abutin niyo, abutin.
Bigla akong lumabas at hawak ko yung tali. Yun, hindi nga po ako makaakyat ng maigi dahil sa takot ko. Binunot ako ni Kuya Wendell. Lumpo po siya. Yung kamay niya, inabot niya doon sa amin. Kahit wala siyang lakas, ginawa niya lahat para makatulong siya sa amin. Hanggang nagtaas na po yung tubig, nandun na po kami lahat sa taas, nakaligtas sa baha.
Tutulungan ko sila kasi mahirap ang kalagayan nila kaysa sa akin, nasa ibabaw na ako. Gumawa ko ng paraan na para sila masagip.
Sabi ko kay Kuya Wendell, "Kuya Wendell, salamat sa iyo. Kung wala ka, hindi kami maliligtas."
Katulad sa akin na mayroong kapansanan na
Manhid.
kung may talent ka, palabas mo para makita sa ating lipunan ba, kaya baka yung hinahanap nila nandyan sa inyo.